Hindi madali ang naging desisyon nga ni Jenna na pumayag siya na pakasalan na nga itong si Gerald sapagkat umiyak si Gerald sa kanyang harapan, nagmamakaawa. Matapos nga kasi makita na desperada na at tila na depressed na ng tuluyan itong kanyang jowa. Hindi niya gusto nga nakikita na nahirapan na dahil mahal na mahal nga niya itong si Betsy. Kaya naman siya na nga ang gagawa ng paraan. Alam niya ang mas ligtas ang paraan na yun kaysa naman na maghanap pa itong si Betsy ng mga apam na hindi naman sigurado kung magiging mabuting tao ito para sa kanya. Kaya naman alang-alang nga sa paniningil nga nitong si Betsy na kinukulit din siya sapagkat Judith na umano ng kanyang nagawang kabutihan sa kanyang kaibigan. Kaya naman na mapipilitan si Jenna na mag-oo na nga dahil yun lang din ang nakikita niya na pinakamabisang paraan para mailigtas nga ang kanyang kaibigan na si Betsy sa kapahamakan, lalo't na pagdaanan din niya na muntikan na nga rin siyang ma-rape at nailigtas lamang siya nitong si Betsy at ayaw niya na mangyari din yun sa kanyang kaibigan na si Betsy.
Hindi nagustuhan
Nagustuhan ng kanyang tita ang suggestion nga ng kanyang pamangkin na si Jenna. Sinabi niyang hindi magandang desisyon ang bagay na iyon, lalong-lalo na at may nakaraan sila nga nitong si Gerald. Maaaring mahuhulog siya sa patibong at hindi maiwasang mai-inlove siya dito kapag nagkataon. Malaking gulo ang kanyang haharapin at talagang hindi basta-basta ang kanyang papasukin. Subalit, buo na nga ang desisyon nga nitong si Jenna. Ano mang mangyayari, alam niyang kahit may malaking risk sa kanya ay handa siyang gawin ang lahat para lamang matulungan ang kanyang kaibigan at matupad ang kanyang pinakagusto na makarating nga sa naturang Amerika.
Subalit binabalaan
Siya ng kanyang tiyahin na ang kanyang gagawin ay hindi basta-basta. Maaring mafe-fake niya ang kanyang marriage. Gagawa niyang dayain ang lahat, subalit paano niya madadaya ang puso ng kanyang mga magulang? Tiyak na magtataka ang mga iyon at hindi niya kaya nga magsinungaling sa harapan ng mga ito. Ngunit sinabi nga nitong si Jana na hayaan na munang ilihim ang lahat at kapag handa na sila at kapag nasa ayos na ang lahat, ang gustong mangyari ni Jenna ay sa kanya mismo mangyayari ang naturang balita.
Subalit kahit
Kahit pumayag nga ang kanyang tita ay binalaan niya ang magjowa na itong si Betsy at itong si Gerald na sa oras na hindi nila makita ang boundaries at lolokohin nga nila at aabusuhin ng husto itong si Jenna ay natitiyak niya na babalikan niya ang mga ito at siya mismo ang hahanap sa mga ito para maningil.